Hayaan mo na, sis.
Baka dyan sa ba?
Ano si ano?
Oh, buhat daw.
Mga soft drink.
Ano yung mama?
Last time lang ba tayo?
Ah, di ako.
Diwata pa more. <laughs>
Sa
Ayan, ganyan kagulo, ganyan kahaba. Tapos wala pa si Diwata. <laughs> Siya yung pinunta namin dito eh.
Liwanag
Malapit na malapit. Maya na ulit pag malapit na mahaba. Saan si Diwata, kuya?
Tulog na po eh.
Tulog na. Kanina andito siya.
Dito ba si Otlum ba?
Wala na yun, kuya.
Kalaban na yun, di ba?
O, kuha na kayo. Pinalaglag na to eh.
Apo, isang plastic. Pwede isang plastic labo, kuya.
Hindi naman tayo muna.
Diwata Pares Overload. Tikman nyo na. Wala akong upuan. Tsaka soft drink.
Ito, mami, oh!
O, tikman mo. Ikaw magtikim. Hindi, dito na ako. Tikman mo na, kuya.
Look! Another airplane!
Soft drink.
Pares pero ano. Tinimplahan pa rin ba ito, Tinoy?
Oo, oh, ikaw ba? Sarap, gas.
Wala. Tulog ang kanin.
Ay, yummers.
Kuya naman.
Ito na si Diwata. Si Diwata nandyan, no, natutulog.
Oh my gosh!
Sa sasakyan na yan. Tikman natin. Ayan, nilagyan na ng, ayan na yung mga...
It's so good!
Ano <laughs> it's so good.
I'm gonna rate it 10.
Oh, you rate it na.
No, actually 12 out of 10.
Akin na nga muna.
100 out of 10.
Kanin niyo na ba?
10 out of 10? I think you're hungry lang.
Ay, hindi naman yan, ma.
Mabad dalawa kutsara mo. Dito sa kanin. Ah? Iyaan mo na, iyaan mo na. Bakit mo?
Hmm? Ma, ito na yung birthday ni Rick. Birthday niya kasi sa ano eh, Wednesday.
Ayun.
Hap. Birthday bash niya na to.
Sarap, visit.
Sarap. Ang crunchy.
Crunchy.
Dito, only din ba yung ano? Only din ba yung...
Ba't walang kanin si mama?
Soft drink.
Uy, akin yung Pepsi, be. Ay.
Ito?
Ito, only rin ba yung ano, yung laman?